Hello guys, yung mga ka-followers natin dyan. So, eto na naman. May ituturo naman ako sa inyo guys kung paano maglagay ng charger sa ating motor na SYM. So ito mga idol ang ating charger. Lalagay natin dito sa SYM 110. So ito po, hindi ko na po na-videoan kung paano natin kinalas yung head ng ating motor. Pero ito na lang ipapakita ko sa inyo kung saan natin ikakabit yung charger para gumana siya. At konektado po ito sa ating ignition switch. So ito po ang kukunin nating guide, yung sa accessories wire niya. Ito po ang accessories wire, yung pure black po. Yan po. Pure black accessories wire po yan. So ito po ang gagawin nating positive ng ating charger. So ang pula, dito po natin ikakabit yung pula sa accessories wire. Dito po. Tapos yung color black naman, ito yung magsisilbing ground ng ating charger. So ang ground, kahit saan po tayo kukuha dito. Basta body ground. Kahit dito, basta yung konektado sa body ground po yung ating itim na color. So ang pinaka-importante dito guys, yung pula. Kailangan sa accessories tayo kukuha. Dito, color itim po yan. So yan. Papakita ko na lang sa inyo mamaya pag natapos na natin gawin to. So ayan na mga idol. Tapos na natin ikabit yung ating charger. Ayan o. So pwede na tayong mag-charge dito. Gumagana na yan. Naka-switch yan sa ignition. Pag naka-off yung motor, namamatay siya. Pag naka-switch, ayan. Hindi na natin nilagyan ng switch off kasi lagi naman to ginagamit. Kaya tuwing nagbibiyahe, nag-charge tayo dito. Kaya ayan mga idol. So tapos na natin, ikabit na natin yung kanyang mga flarings. So maraming salamat. Sana may natutunan kayo.